Magandang araw mga loves! Ayan, at tumawag ang aking kapatid na nasa Cavite. Ang sabi niya ay ipapaharvest na daw niya yung kanyang mga talaba sa aking mga pamangkin kasi hindi siya makakauwi dahil may trabaho siya doon. Kung naaalala niyo mga loves, nung mga nakaraan ay may blinag din ako na yung kung papaano ang pagtatanim ng mga talaba. Ay, ayan. Ayan nga mga loves, nag-harvest niyan ay yung tatlo kong pamangkin, si Joshua, si Terdot, at saka si Jello. Ayan, gamit yung bangka na yan nung isa rin naming kapatid na si Igloy. Ayan mga loves, at ang nakuha nila ay tatatlong banyera na lang. Kaya naman ipinaharvest na rin ang aking kapatid kasi nung pinuntahan ng aking pamangkin doon ay wala na raw yung mga tanim, yung mga malalaki na mga talaba na nakita nila ay wala na at mga gupit na yung mga tali mga loves. Ayun lang ang nakakalungkot dito sa amin kasi kapag alam nila, nakita nila na wala yung may-ari at pwede nang harvestin kahit hindi naman sila ang nagpagod at gumastos ay talaga naman pinangingialaman. Ay nakakapanghina kasi syempre ang gastos niyan ay hindi rin biro. Ang pagtatanim po ng talaba ay hindi rin biro dito sa amin. Syempre gagastos ka ng kawayan, ng tali, bibilhin mo yung mga talukap ng talaba, yung mga basyo kasi syempre yun ang pagkakabitan. Pagkatapos yung pagod mo, mag-aano ka rin ng mga kawayan. As in malaki rin talaga ang gastos mga loves, hindi biro din ang pagkakabit ng talabahan. Pagkatapos ay pakikialaman lang. O ayan ang naharvest ng aking kapatid. Sabi ni aking pamangkin ay nasa tatlong banyera. Ay kung tutuusin mga loves, mga maliliit na yung naharvest na yan. O tingnan nyo. Pero ayan na nga, meron pa rin naman silang inabutan. Kaya ang sabi ng aking kapatid na nasa Cavite ay kuhain na lang at nang mapakinabangan. Ayan, o ayan nga, at si nanay ay tumutulong na sa paglilinis at pagtatanggal ng mga tali ng talaba mga loves. So ayan nga, kahit na ganyan ang nangyari ay wala tayong magagawa kasi meron talagang mga tao na ayaw magpagod. Ang gusto lang ay makikinabang sa pinagpaguran ng iba. Ayan, walang konsensya. O ayan nga, at kahit yung isa kong kapatid, yung tanim din nila ay ninakaw din, pinangialaman din. Diyos ko po, ay sabi nga niya, maigi pa nga daw yan at bebenta kahit papano yung sa kanila daw. Ang dami nilang <laughs> dalang lalagyan. May banyera, may timba, may sako kasi pinuntahan na niya nung nakaraan. Pagkatapos pagpunta nila at haharvestin na, ay wala na silang inabutan. Grabe ang galit ng aking kapatid na isa. O ayan, kaya sabi niya, nako, wag na daw akong maglagay ng taniman ng talaba. Wag na akong magpatanim kasi sayang lang daw ang pera kasi inaabangan nga lang ng mga mababait dito sa amin. O ayan, hindi naman talaga sa pag-ano, talagang may nangingialam talaga, alam niya ng mga tiga dito sa amin. O ayan, at si nanay nga ay magpipitpit na lang at ipapa-online yan dun sa aking kapatid na si Herlin. O.
Ayan ang kanyang nakuha. Yun lamang. Salamat sa panonood. Don't forget to follow, react, and share na rin sa aming mga videos. O ayan, Ben, ang iyong mga talaba. Yan na yun. Meron pa naman silang naabutan. O ay ang kaso, yan na lang nga. Ay mabibentahan ka pa rin naman siguro ay baka yung gastos mo, baka hindi pa mga lahati. O, ayan yun. Kaya lang, ay wala tayong magagawa talaga pa ulit-ulit. <laughs> Ayan, magaganda sana mga loves yung talaba o kasi malalaki talaga na. Ayan o, o timo. Talagang manghihinayang ka rin naman at maiinganyo ka rin talagang magpat.